Ayan ang video ko, oh. Ayan, nandyan sila, oh.
Buhi na sa usab.
Oh, papalisin nila ako.
Chel.
Kasi daw, wala daw akong karapatan.
Videohin na sa usab.
Hindi ko naman naangkin yung lupa eh. Ayan, nandyan yung sa ano, sa barangay, kapatid niya. So ngayon, aga-aga.
Uy, Ginoo ko.
So, ano bang gagawin ko ngayon dito? Eh, galing na ako sa ombudsman. Gusto nila ako paalisin dahil hindi daw ako inutusan.
Istorya ang tao nimo.
So ngayon, ah, uh, ayun, pinagtatawanan daw niya yung ombudsman, oh, Cebu City.
Sa ombudsman ni Habag.
Yan, sa mismong ombudsman sa Bisaya, oh. Pinagtatawanan lang daw niya yung ombudsman. Grabe.
Uy, ako katawa sa ombudsman oy. Ang katawan no nagyapil ko sa ombudsman.
Kasi, kasi daw, bakit daw sinali yung ombudsman? Grabe.
Apil sa taon ko.
Ayan, ngayon, nagpal-, na, nagmalinis na yung ano dahil may video. Nagmalinis, nagmalinis na. Ayan, nagmalinis na.
Normal ayaw na na, kuha na dyan.
Ayan, takot pala eh.
Takot.
Oh, hindi daw siya natakot oh.
Wa ka ni Archel oy.
Ako, wala talaga akong habol dito. Una, kung ano yung hinabilin niya akin ni Ivy, kung ano yung pinag-usapan niya ni Ivy. Ngayon, si Ivy wala pang isang buwan. Nanggulo si Lisa doon. Ngayon, dito. Ngayon, harasin na naman ako. Sabi ko, sarili ko dito. Hindi na ano, hindi na maganda to.
Ah, Chel, Chel, Chel.
Hindi na maganda to.
Kung ma mahimo nimo pagpakabuhi si Ivy, buhi ah.
Oh, tingnan mo na, grabe. Hindi na maganda to, sobra. Umagang umaga.
Chel. Tapo. Huwag mo nang anuhin yan.
Lili, lili.